Hello mga idol, magluto tag itlog. Ano yung mga idol, oh. Yan po mga idol, yung ano, luto ko mga idol, ang itlog. Tapos lagyan natin ng Magic Sarap para masarap. Po, mga idol, lagyan na natin mga idol. Butangan na nato. Konti-konti lang mga idol. Yan. Yan na po mga idol. Sunog na po.
No, no.
Apat yung ano, lulutuin natin mga idol. Kasi wala tayong asawa dito mga idol. Nasa ano, hospital. Kasi na hospital yung ano, apo ko mga idol. Pagong na mga idol, kunin na natin mga idol. Malasado lang to mga idol. Wala yung ano, asawa ko. Tapos yung manugang ko mga idol, hindi pa nakakain mga idol. Nilutuan ko na lang siya ng ano, itlog. Yan po lang ang alam ko na luto mga idol. Ito mga idol, oh. Itim na sa ilalim mga idol. Malasado lang ito mga idol, oh. Nilagyan ko ng ano, Magic Sarap. Pangalawa mga idol. Lagyan na naman natin ng ano, Magic Sarap mga idol. Ito po mga idol, pangalawa. Okay. Nadamihan ng lagay ng ano, Magic Sarap idol. Ito na po mga idol, luto na naman yung ano, pangalawa mga idol. Ito.
Kunin na natin mga idol. Ito po. Pangalawa. Pangatlo mga idol, pangatlo. Magic sarap na naman. Kinuha ko ng advertise sa ano, Magic Sarap mga idol. Bayad nila mga idol sa akin 300,000.
Hindi totoo yan.
Oh, ay. Joke lang idol.
Bola lang yan.
Hindi po advertise to mga idol. Ginamit ko lang to sa aking pag ano, luluto ng itlog. Ito po mga idol, luto na naman yung ano, pangatlo mga idol. Nagkakamali ako kanina mga idol. Biyanan pala, hindi manugang. Biyanan pala mga idol. Mahirap kasi yung ano, hindi tayo masyado marunong ano, magsalita ng ano, Tagalog. Kasi mayroong ano eh, nag-request sa atin na magsalita ng Tagalog. Na hirapan ako sa kalisod. Kunin na natin mga idol yung ano, pang-apat, pangatlo mga idol. Kanina dinamihan ko ng ano, mantika. Medyo sunog yung pangatlo, maganda yung ano, luto. Na konti lang yung ano, mantika. Pang-apat na po to. Magic sarap na naman. Ito mga idol, wala nang ano. Masuhin. Buhay. Mahirap talaga mga idol magluluto mga idol na hindi ka marunong mga idol. Nako po, anong nangyari sa mukha ko mga idol? Mahina yung ano, siga mga idol. Mahirap talaga mga idol kapag ano, walang asawa mga idol. Tapos hindi ka pa ano, marunong magluluto. Kahit itlog lang hindi ka marunong. Palagi ka lang sa umaasa sa asawa.
Ang kapal ng mukha mo.
Kayo mga idol, huwag kayong umaasa sa inyong asawa kasi kung wala kayong asawa, marunong kayo ng ano, magluluto. Kahit itlog lang. Tingnan nyo tong mukha ko mga idol sa aking pagluluto. Walang ano, anong Tagalog, kalayo. Sa amin Bisaya, gidusuan ako. Hindi ko alam kung anong ano, Tagalog ng magduso. Kasi mahina yung ano, kalayo. Oh, nangyari ko sa mukha ko mga idol.
Mali pala ako kanina mga idol. Hindi pala manugang. Biyanan pala. Kasi wala yung ano, asawa ko dito. Lutuan ko na lang siya ng itlog. Tapos, ano, i-vlog ko na rin para may ika ano, post ako. May ma-vlog ako ngayon, idol. Kasi ako lang ano dito sa aming tindahan. Ito na po mga idol. Bilis maluto kapag ano, konting mantika. Ito na po. Pang-apat. Kunin na natin mga idol. Ito na po, pang-apat na po. Luto na po yung apat mga idol. Kainin ko na yung ano, biyanan ko mga idol. Kasi anong oras na to mga idol. Bye bye mga idol. Thank you for watching.